Lumapit si Han sa kanya at sinabi na natanggap lang niya ang susunod na misyon. Pagkatapos magtapos si Mangum sa pagsasalita, nagpasalamat siya sa kanya. Sa totoo lang, ang pagtingin sa gayong mahabang teksto ay nagbibigay sa akin ng sakit ng ulo. Salamat sa iyo, sabi niya. Sumagot si Mangum na walang anuman siya. Sa katunayan, gusto ko ang paghahanap ng mga clues na tulad nito, dagdag niya. Habang nagpatuloy si Bai sa pagsusuri sa rebulto ng malapitan, lumingon si Mangum sa kanyang direksyon at nagtanong, "Group leader, sinusuri mo na ang rebulto na iyon simula pa sa simula. Mayroon bang mali rito?" Hinawakan ang isang nakaturo na seksyon ng rebulto, sumagot si Bai, "Syempre mayroon." Pagkatapos ay hinayla niya ang seksyon na iyon ng rebulto, nagbubunyag ng isang secret door. Ang silid ay nanginginig ng kaunti habang bumubukas ang pintuan. Ang lahat maliban kay Bai ay may isang nagulat na hitsura sa kanilang mga mukha. Si Bai, sa kabilang banda, ay ngumiti lamang sa pagtuklas at pinamunuan ang grupo sa loob. Sa loob ng secret room, ang grupo ay bumaba ng isang flight of stairs. Nagkomento si Bai na ibinigay ang taas, malamang na sila ay napunta mula sa ikaapat na palapag hanggang sa basement, tama. At sumagot si Hansha na ito ay hindi bababa sa 2 o 3 palapag sa ibaba. Alam niya ito dahil binibilang niya ang mga hakbang. Habang ang grupo ay lumalapit sa kanilang destinasyon, isang ngiti ang gumapang sa mga labi ni Bai. Malapit na tayo. Kung hindi ako nagkakamali, sa ibaba ay dapat na ang lugar kung saan ginagawa ni Xiao Chonglin ang kanyang pagtawag o nakikipag-ugnayan sa demonyo na si Jia at nagsasagawa ng mga sakripisyo para sa J-Sect. Mga segundo mamaya, ang grupo ay abot sa isang double door at sa pagbubukas nito, natagpuan nila ang isang bilog ng inverted crosses at arcane inscription sa sahig. Ang grupo ay lumapit sa ritual circle habang nagkomento si Crow na ang amoy ng dugo ay intense. Yumuko si Bai sa gitna at dinampot ang isang bagay. Curious, nagtanong si Mangum kung ano ang dinampot ni Bai. Tumayo si Bai at sumagot na ibinahagi niya ito sa grupo upang maaari niya itong suriin para sa kanyang sarili. Ito ay isang golden medallion na may description dito na pinangalanan ang Core of the Hell Teleportation Array. Isang special item, ang bilog na minarkahan ng simbolo ng impyerno ay maaaring gamitin upang i-resurrect ang Rare Demon Hospital. Ang mga kinakailangan na kailangan ay isinakripisyo ang 16 na buhay kasama ang kanilang mga kaluluwa at dugo. Ang item na ito ay unique at ang tinawag na demonyo ay paghihigpitan sa level 12 dahil sa mga patakaran ng dungeon. Pagkatapos ng pagtawag, ang difficulty ng dungeon ay tataas sa hell difficulty. Nagulat, sumigaw si Hansha sa pagtataka nang makita niya ang notification, at nagkomento si Crow na may malawak na mga mata nang mapansin niya ang level restriction pagkatapos ng pagtawag.
Teka, nangangahulugan ba iyon? Ngunit bigla, nag-react si Mangam na may kasabikan, nakangiti at nagsasabing na kung tatawagan nila ang demonyo at patayin ito, hindi ba sila tatama sa lottery? Hindi alam sa kanya, hindi sumang-ayon si Crow sa ideya na ito. Tiningnan siya ni Bai ng may pagdududa at tinanong lang, ako ay nasa level 8. Kumusta naman kayo? Sinabi ni Mangam na siya ay nasa level 5. Si Crow ay nasa 4 at si Han Sha ay halos nasa 4, ngunit si Bai ay gumawa ng isang slicing gesture sa kanyang kamay at sinabi, well, tawagin ang demonyo at mamamatay ka agad. Sa mga level sa ibaba ng 10 at walang profession at equipment, saan mo nakita ang lakas ng loob upang labanan ang isang level 12 demon? Ngumiti si Han Sha at sinabi, ngunit hindi ba nandito si Emperor Bai? Mapagpakumbaba siyang ginabayan ni Bai at sumagot na kahit nandoon siya, hindi iyon posible. Ang pagkakaiba sa pagitan ng isang demonyo at isang weak-blooded demon ay napakalaki. Dapat mong malaman iyon. Bumalik tayo at mag-level up at kumuha ng mga profession. Lumingon si Crow kay Mangam at sinabi, siguraduhin mong dalhin mo ako kasama kapag bumalik ka, singers. Kinindatan siya ni Mangam, nakangiti, at sumagot, syempre, bibigyan ka ng priority. Ang grupo ay bumalik sa director's office. Nagtanong si Mangam kung tapos na ang dungeon raid. Mayroon bang iba na gustong gawin? Kinamot ni Han Sha ang kanyang ulo at sumagot na mayroong isang bagay na hindi niya maiintindihan. Ang isang descendant ng isang demonyo ay mayroon ding isang kapatid na babae. Nagtataka ako kung iba siya o kung magkatulad sila. Hindi ako sigurado kung maaari itong isang coincidence, ngunit tiyak na umiiral ito ngayon. Hinawakan ni Bai ang kanyang balikat at nagtanong kung bakit siya nag-iisip tungkol dito ng biglaan. Ang iyong ama ba ay kumilos ng kakaiba bago ang apocalypse? Sumagot si Han Sha na hindi. Ang aming relasyon ay hindi malapit sa akin. Siya ay isang ordinaryong tao lang. Ang aking ama ay nabuhay ng isang unremarkable life. Ang pinaka-extraordinary na bagay tungkol sa kanya ay ang pagiging iba niya na uri ng zombie kaysa sa iba. Sa isip ni Crow, naisip niya ang isang red zombie na may mga sungay at white hair at sumigaw, isang demon zombie. Sobrang cool iyon. Ngunit sinenyasan ni Han Sha na may isang tense expression at sumagot, hindi, wala itong kinalaman sa mga demonyo. Siya ay naging isang plague zombie na natatakpan sa purple at green fungal spots. Ang mga spots na iyon ay nagbigay sa akin ng isang malakas na pakiramdam ng panganib. Hindi ako naglakas loob na hawakan siya. Dahil dito, napilitan akong mabilis na i-master ang telepathy sa aking psychic power. Ang huling aralin ng aking ama. Si Bai ay intrigued at habang lumingon siya sa direksyon ni Han Sha, nagtanong siya, Plague Zombie. Sumagot si Han Sha, dapat itong may kinalaman sa Chinese plague disease, pinag-aralan niya ang kanyang sarili.
Ang mga kapitbahay niya ay may mga spots din. Huminto si Bai sa isang sandali at naisip, ito ay talagang nakaugnay sa SSS level ng Plague Sect Mission. Pagkatapos ay lumingon siya kay Han Xia at sinabi, sobrang interesado ako sa chemical plant na iyon. Kapag nakarating ako sa Shanghai, dalhin mo ako doon. Sumagot si Han Xia, oo, walang problema. Itinaas ni Crow ang kanyang kamay at sinabi, Emperor Bai, mayroon akong ilang mga tanong tungkol sa aking mga abilities. Ngumiti si Bai at sumagot, syempre, lahat ay maaaring magtalakay ng anumang mga tanong o magbahagi ng information ngayon. Sa parehong oras, naisip niya na ang kanyang ani ay mahusay. Nakakuha pa ako ng ilang clues tungkol sa Plague Lord's mission. Nang maglaon, bumalik sa loob ng room 1503 ng hotel sa Zhongqing, nagising si Bai mula sa kanyang pagtulog, ngunit nagulat siyang marinig ang mga tunog ng mga tao na umubo ng tuloy-tuloy. Tumingin siya sa paligid at nabigla na makita sina Jiang Lupuang, Qi Jiang, at Shou na nakalatag sa sahig, umubo sa paligid ng kanyang kama. Sumigaw siya, kinwestiyon kung ano ang mali sa kanila. Sinubukan ng isa sa kanila na tawagin siya, ngunit ang kanyang boses ay lumabas na mahina. Tinulungan ni Bai ang dalawa sa kanila sa labas at sinabi, ano ang nangyayari? Sinabi ko sa iyo na huwag pumasok sa silid. Naglabas ako ng ilang mga virus upang maiwasan ang mga aksidente. Habang ang isa ay inilagay sa couch, umubo siya at sinabi, mayroon akong 20 diseases related to negative buffs ngayon. At sumagot ang isa, mayroon akong 30. Ang lahat ng aking attributes ay nasa 0. Mamamatay ako. Bai, mayroon ka bang anumang antidote? Tumayo si Bai at sumagot, inalis ko na ang mga virus mula sa iyo. Ang iyong mga abilities ay mabawi agad. Magpahinga ka dito. Pupunta ako at kukunin ang lalaki na si Jiang o kung ano ang tinawag sa kanya. Pagkatapos ay lumapit si Wei Shiro kay Bai na may isang pakiramdam ng urgency sa kanyang boses. Sinabi niya kay Bai na si Jiang Lupuang ay talaga namang nandoon upang patayin siya. Ang mga mata ni Bai ay agad na lumaki. Kaya, tinanong niya kung ano ang dahilan ni Jiang Lupuang. Bakit niya gustong patayin ako? Pagkatapos ay nagsimulang ipaliwanag si Wei Shiro na nagsimula ito dahil hindi siya naniniwala na ang settlement na binanggit mo ay totoo. Kaya upang i-verify ito, hiniling ko kay Song na i-record ang isang video at ipadala ito. Ngunit hindi ko inaasahan na si Song ay sobrang detalyado. Pagkaraan ng ilang sandali, natapos ni Wei Shiro ang pagpapaliwanag ng eksaktong dahilan para sa mga aksyon ni Jiang Lupuang, kasama ang kanyang pagtanggi na makipag-date sa kanya. Ang bagay ay, pagkatapos kong tumanggi, sumigaw siya ng iyong pangalan at sinabi na papahiyain niya ikaw, sinasabing ang lahat ng mga problema ay lumitaw pagkatapos mong dumating at ang pagpatay sa iyo ay malulutas ang lahat.
Ang dalawa ay nakaupo sa isang Part 08 table at habang sumandal si Bai sa kanyang upuan, nagkomento siya na si Jiang Lupuang ay isang hanggal. Anong uri ng logic iyon? Narinig ito, sumang-ayon si Wei Shiro at sinabi na si Jiang Lupuang ay talaga namang isang hanggal. Magbabante siya ng anumang batang babae na nakipag-ugnayan siya, pinipilit pa ang kanyang childhood friend na mag-drop out sa paaralan. Kung hindi ako pinrotektahan ni Song, ginamit sana niya ang parehong tactics na ginamit niya sa ibang mga batang babae upang pilitin ako. Nasaktan sana ako by kanya matagal na ang nakalipas. Ang pagiging natigil sa hotel kasama niya ay naramdaman na tulad ng impyerno araw-araw. Sa kabutihang palad, ang kanyang talent ay hindi sobrang lakas upang pilitin ako. Kung hindi, sinira niya sana ako matagal na ang nakalipas. Nakita kung gaano kalakas ka ngayon at alam na buhay pa rin si Song, sobrang masaya ako. Pagkaraan ng ilang sandali, habang si Jiang Luang ay umubo ng marahas sa silid, ang dalawa ay tumayo at naglakad patungo sa pintuan. Lumingon si Wei Shiro at nagtanong, si Jiang Lupuang ay nahuli sa iyong trap sa loob ng ilang sandali. Patay na ba siya? Sumagot si Bai na hindi. Ang mga common virus ay nagpapahina sa attributes ng isang tao ng mabilis, ngunit dapat itong tumagal ng kaunti upang maging fatal. Pagkatapos ay sinabi ni Wei Shiro na mayroon siyang ideya. Ginawa nito si Bai na magtanong kung ano ang gusto niyang gawin. Sumandal siya patungo kay Bai at sinabi, kinamumuhian ko ang lalaki na iyon ng sobra. Gusto kong gawin siyang mamatay ng may pagsisisi. Binuksan ng dalawa ang pintuan at nakita si Jiang Lupuang na nakasandal sa kama, umubo. Ito ay noon na ang huling bagay na nakita ng pula at irritated na mga mata ni Jiang Lupuang ay isang halik sa pagitan ni Bai at Wei Shiro. Mabilis na kinuha ni Bai ang pagkakataon na magtanong upang inisin siya, sapat na ba ang isang halik? At sumagot si Wei Shiro na iyon ay, ano pa ang gusto mong gawin? Ito ang aking unang halik, alam mo. 2 araw mamaya, sa mountainous forest sa labas ng lungsod ng Wuhan, si Bai ay walang putol na tumatalon sa pagitan ng mga sanga ng mga puno nang sinimulan ni Song Zhang ang isang voice call. Sinagot ang call, tinanong ni Bai kung ano ang problema. Sumagot si Song Zhang mula sa kabilang dulo na natanggap niya ang isang report ng sitwasyon tungkol kay Wei Shiro. Ang aming mga tao ay kinuha na si Wei Shiro at ang iba pa sa seksyon ng ilog sa daan at pabalik na, sabi niya. Pagkarinig nito, pinuri ni Bai si Song Zhang para sa isang trabahong mahusay na nagawa. Idinagdag ni Song Zhang na may isa pa siyang bagay. Kamakailan, maraming tao sa Evolvers Forum ang nag-uusap tungkol sa isang misteryosong chat group na puno ng mga eksperto. Sabi ng mga usap-usapan, ikaw ang may-ari ng grupong ito at ang mga miyembro ay pawang mga pioneer na nagising ang kanilang mga kakayahan bago ang apocalypse. Totoo ba iyon? Nakatingin sa kalapit na lungsod, sumagot si Bai na iyon ang chat group 001.
Nakalimutan ba niya ang post na hiniling niyang i-promote bago ang apocalypse? Ang biglaang pagkaunawa ay tumama kay Song Zhang na parang bala. Medyo nagulat, nagtanong siya na sa dami ng mga eksperto, hindi ba sila magiging malaking asset para sa kanila sa hinaharap? Gayun din, paano nila dapat hawakan ang mga post sa Evolvers Forum tungkol sa mga talakayan tungkol sa chat group? Mabilis na nagpunta si Bai sa lupa at sumagot na hindi kailangang mag-alala ni Song Zhang tungkol doon sa ngayon. Titingnan muna niya ang mga post at pagkatapos ay magpapasya na lang. Ipadala mo lang sa akin ang mga titulo ng mga post na may pinakamaraming talakayan. Sumagot si Song Zhang na sumasang-ayon dito at tinitiyak kay Bai na gagawin niya iyon kaagad. Pagkaraan ng ilang segundo ay nagpadala siya kay Bai ng isang mensahe na naglalaman ng lahat ng mga titulo na may pinakamaraming talakayan sa group chat. Binasa ni Bai ang mga ito at naisip na oras na para pasikatan ang kanyang chat group. Hindi lang ito magbibigay sa kanila ng malaking impluwensya at kapangyarihan para manakot, kundi magbibigay din ito sa mga miyembro ng grupo ng pagkakaisa, na gagawing mas madaling i-recruit ang mga espesyalista ng grupo sa hinaharap, naisip niya. Bigla, pagkatapos ng ilang hakbang pa, ang luntiang at masiglang tanawin sa paligid niya ay dahan-daang nagsimulang mamatay hanggang sa ang kagubatan ay tuluyang naging isang mapanglo na lugar na may mga bungo at kalansay na nakakalat kung saan-saan. Ang kapaligiran sa paligid niya ay tuluyang nagbago at habang lumabas ang isang notification, naabisuhan si Bai na nakapasok siya sa lihim na dungeon na pinangalanang The Village of the Demon Worshippers. Nang makita ito, ngumiti siya at habang mahigpit niyang kinuyam ang kamao sa pagkasabik, nagkomento siya na sa wakas ay natagpuan na niya iyon. Ang lihim na dungeon kung saan niya nakuha ang S-rank class transformation sa Demon Hunter sa kanyang nakaraang buhay. Susunod, inilabas ng system ang kanyang mga misyon. Ang unang gawain ay may D-level na hirap at ito ay pigilan ang ritual ng mga taga-baryo sa pagtawag sa demonyo. Ang pangalawa ay patayin ang lahat ng napulot na taga-baryo. Ang hirap ay C. Ang pangatlo ay patayin ang demonyo na tinawag ng mga taga-baryo at ang lahat ng napulot na taga-baryo. Ang hirap nito ay nasa S na antas. Sa kanyang mga alaala mula sa kanyang nakaraang buhay, naaalala niyang nilapitan siya ng isang binata na nagngangalang Chen Zikong. Sinabi niya sa lahat na dadaan lang sila sa lihim na dungeon, kumpletuhin ang pangalawang gawain, at pagkatapos ay umalis. Itatakda din nila ang mga drop equipment para sa isang patas na role para sa grupo, at ang mga hindi mananalo ng anuman ay bibigyan ng bayad na gintong barya. Nangako rin si Kuya Chong na hindi siya magiging masama sa sinuman. Kaya, upang kumita ng ilang gintong barya, naniwala siya sa mga kasinungalingan ni Kuya Chong at sumali sa kanyang grupo sa lihim na dungeon na ito.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.